Nardo! Set up! Dali! Balik!
Ito.
Pare, kulang ng 3 piso to.
Brad, kulang na 3 piso yung sukli mo sa akin.
Anong kulang? Tama yung binigay ko sa'yo, ah.
Eh, 17 dapat ang sukli ko eh. 14 lang itong binigay mo.
Pala eh, 17 eksakto ang binigay ko sa'yo, ah.
Omeng, ibigay mo na. Sige na, pabayaan mo na lang.
Hindi maaari! Umaabuso yung mga yan eh. Ano to? Hold up?
Ano ka mo? Hold up? O sige! Ngayon, hold up ko!
Alis kami!
Huwag ka tatakbo!
Sandali lang, boss. Ano ba atraso ko sa inyo?
Arsenio Kayanan daw ho. Nasa direct line.
I'll take it. Hello?
Hello? Mr. Buwan, si Boy ho ito.
Boy, mabuti tumawag ka. Ano ba itong pumasok sa ulo mo? At nang hold up ka na eh. Pati yung driver eh, nagagabuhay.
Eh, kaya nga ho ako tumawag sa inyo eh. Dahil ho yung bumbero na pagkamalan ko yung pulis. Eh, yun naman ho driver.
Hindi pulis, hindi tama yung ginawa mo. Uminit ka lang ngayon eh. Idinidin mo yung sarili mo.
Eh, ano ho kaya ang dapat kong gawin?
Aba, hindi sumuko ka. Tutulungan kita. Pag pinatagal mo pa yan, baka mahirapan ako matulungan ka. Hello, boy? Hello? Boy, nakikinig ka ba? Hello?
Oho.
O ano? Susuko ka na ba?
Hindi pa ho ako pwedeng sumuko eh. Eh, gagawin pa ho ako.
Hello? Hello?
Anong oras nagkakaroon ng relyebo mga gwardiya?
Mga alas 3. Pero eksaktong alas 12, umaalis ang dalawang gwardiya sa labas para kumain. Kaya ang nangyayari, yung isang gwardiya sa loob, lumalabas para okupahin ang posisyon ng dalawang gwardiya sa labas.
Ano mga kargada nila?
Yung dalawang gwardiya sa loob, may isang mahaba, disabog, at isang 38. Ganon din yung nasa labas na dalawang gwardiya.
Magandang tiyempo siguro yung alas 12. Oh, eksakto alas 11, magkita-kita tayo sa may palengke para hindi tayo mahalata. Pero siguraduhin nyo lang, kumpleto kayo sa gamit. Dali mo yung mahaba mo, Nardo. Buddy.
Nakahanda na, boy.
O Joey, mukhang hindi ka nakikinig ah.
Ha? Nakikinig ako, boy.
Wala pa ba si Joey?
Boy, wala pa eh.
Boy, alas 12 na.
Nardo, lakad na kayo, Abel.
Tara.
Buddy. Sige.
Walang gana! Walang gana, mama.
Nardo!
Ha?
Set up! Dali!
Boy!
Balik!